Po guys, ang ating panganak na baboy. Medyo masikip talaga. Ayan po ang ating pinapadidi. Ayan po, oh. Hihiga na po siya. Ayan po sila guys. Oh. Hmm. Ayan po sila guys. Kaya ang dumi-dumi nila. Hihiga na po ang nanay. Nahihirapan po ang nanay humiga. Huwag makulit, baka maipit. Ang dami nila. Buyag. Maipit, maipit, labas. Dahan-dahan ng kidang. Ang kukulit na ng mga anak mo. Dayan, very good si Kidang ah. Nice job, Dang. Very good. Pero ang dudungis nila, palagi kasing ulan dito, guys. Ayan, very good si Kidang ko ba? Wow. Hindi makadidi yung isa ko ba? Wawa naman. Wow, very good si Kidang natin ngayon, guys. Oh, ang ingay nila, oh. Ayan, nag-iingay na sila. Hindi pa masyado nakaplastar ang nanay nyo. Dumididi na kagad kayo. Ayan po, guys. Bye-bye po, guys.